So, what's up mga birds? Welcome back to my channel mga birds. So, yung dinala ko palang alimokon ngayon mga birds ay ito mga birds. Yung undertraing ko mga birds. Yan o. So, itry ko ngayon siya mga birds na i-hunt mga birds. Kung ano ba talaga yung galawan niya mga birds or may galawan ba siya sa gubat. So, titingnan natin mga birds kung gagalaw ba o baka sa bahay lang to magaling dumiskarte, pero dito sa gubat hindi. So sige mga birds, huwag natin patagalin. Tara tara tara.
So nakaset up na yung undertraing natin mga birds. So wala pa din tong pangalan mga birds. So dyan mga birds, mahuni na siya. May kasagutan din siyang baylan. So mahuni talaga tong undertraing natin mga birds. Nga pala mga birds, ito nga pala siya ay 6 months pa lang. Pero mahuni na talaga. So pagka 5 months to, di pala, pagka 4 months to niya, 3 months to 4 months, muhuni na to siya, nagwa-warning call. Tsaka pagkatapos niya mag-warning call na, lumipas yung ilang buwan, yung pang-apat na buwan niya ay mahuni na. So muhuni na talaga siya sa bahay. So nilagay ko sa kasama ko para tumapang at saka ito, 6 months na siya ngayon. So tinry ko na siyang dalhin sa gubat. Unang hunt at unang sabak to niya mga birds. Ito nga pala siya ay isang 6 months pa lang mula ng pagkahuli niya. So Mas mabilis pa din si Supra humuni pa din mga birds kasi 3 months pa lang yun si Supra humuni na, saka 5 months. Nagamit ko na sa paghunting. Saka ngayon, 9 months na si Supra. Grabe na talagang veterano. Hindi pa yun nag 1 year si Supra. Grabe na ang diskarte. So, ito yung isang undertraining natin mga birds. Ay isang palahuni din pala sa gubat mga birds. So, dyan mga birds, oh. Humuni na. So, abang-abang lang mga birds sa mangyayari mga birds. Parang baylan din to yung huni niya mga birds. Malaki din boses niya. So, ayun mga birds. May lumapit na nga. Ang bilis talaga lumapit. So, abang-abang lang mga birds.
So yan ang mo ah. Grabe ka ka. Grabe ka ka ano ba? Grabing wais mga birds. Ito yung baylan mga birds. Grabe. Wais talaga mga birds.
Hindi na. Hindi na pulot. Lagi na.
Pang! 2 points. Grabe, lapitin talaga tong undertraining natin mga birds. Grabe. Tinalo pa si Supra sa pagpapalapitin ng alpas mga birds. Bilis lang niya makapalapit. So, ang galing ng alpas mga birds. Andyan siya mga birds, oh. Dumapo. Tsaka grabe, kinampayan talaga ng todo talaga niya mga birds. Yung undertraining natin mga birds. Pero yung undertraining natin hindi nagpatinag. So, grabe. Ang laki ng boses din mga birds. Maganda gawing katian mga birds. Kasi, ang galing gumalaw. So, sige mga birds, sit up muna ako mga birds kasi may sunsun dun mga birds. So, try kong lapitan mga birds.